Hi mga mi! So today gumagawa ko ng merienda na talaga namang very Pinoy at napakasarap. Kaya tara, samahan niyo po ako. So dito ay binabrown ko lang tong sesame seeds. So hindi ako naglagay ng mantika, tapos kailangan mahina lang yung apoy. So ito na yon, kapag ganyan nag-brown na siya, pwede na yan. So papalamagin ko muna, tapos dudurugin ko. Wow, ang bango. So ito na yan mga mi, dinudurog ko na dito sa aking dikdikan. Ayan. So meron naman akong food processor pero yung iba kasi wala. So kung wala kayong food processor, pwede kayong gumamit ng ganito. Mas maganda kasing durog para mas lumabas yung linamnam or yung lasa niya. Ito pa lang habang ginagawa ko to, naaamoy ko na oh. Napakabango. Glutinous rice. Maglalagay lang ako ng one and one half cup. Add tayo ng water gradually. Kunti pa. So kailangan malinis yung kamay. Maghugas muna bago lamasin. So kapag ganyan na, na hindi na dumidikit sa kamay nyo, ibig sabihin okay na yan. Pwede na tayo magbilog. Ganon. Para pantay-pantay, gagamit tayo ng ganito. So dito, meron akong three cups of coconut cream. Ayan. So lalagay ko lang siya dito. On ko na. So dito, nasa low to medium lang yung apoy ko. And then, gagamit ako ng panutsa. So dito, sabay silang maluluto habang nagpapathicken tayo ng coconut cream, nagme-melt naman itong panutsa natin. So ayan na, malapit na siya sa katotohanan. Natutunaw na yung ating panutsa. At habang natutunaw na yung panutsa, lumalapot naman yung ating gata. Ganun. So ayan, nagmelt na po yung panutsa. So pwede ko nang ilagay yung ginawa nating palitaw. Maglalagay na rin ako ng langka. So yung langkang nabili ko, yung nakabote lang kasi wala akong mabili sa palengke. Lalagay lang ako ng konting salt. Lalagay din ako ng cream corn, yung nasa lata. Pwede kayong gumamit ng buo-buo na corn kernels. Sakto naman, umuulan. Ang sarap na merienda namin. So ayan na mga miyon, lapot na siya. So papatayin ko na to, pero bago ko siya patayin, <laughs> itong niluluto ko ah. <laughs> Bago ko patayin itong niluluto ko, ilalagay ko muna to, yung mga dinurog ko kanina na sesame seeds. Yan.
Nalutangan na yung mga palitaw.